Magandang umaga, lalong-lalo na itong uh, unang araw ng pasukan ng ating mga mga bata. Uh, sana naman maging naging maayos lahat. At uh, nandito kami para mag-inspeksyon. Nandito kami sa Epifanio Delos Santos School. At uh, tinitingnan namin ang kondisyon kung anong pangangailangan pa. Kailangan kung ano pa ang nakita ninyo na hindi nakulang, o kahit hindi kahit sa gamit o sa sistema, dapat masabihan niyo kagad kami. Andito si Sec Sonny Angara na uh, nag, uh, uh, nag, namamahala sa ating DepEd. Ako sa inyo na ang buong pamahalaan, lalo na basta sa edukasyon, lahat ng ating mga departamento hanggang D O H, D S W D, D T I, D O T R, yung D T I para tiyakin na magandang presyo ng mga gamit at bawasan ang gastos ng, ng mga estudyante at saka ng mga magulang, D T I yan at saka D O T R. Uh, D O H, tiyakin na meron tayong mga clinic, meron tayong mga medical health facilities. Pati D S W D, lalong-lalo na, kailangan natin bantayan yung mga cyberbullying at yung mga mental health ng ating mga kabataan. Uh, oh, yung P N P para talaga nakabantay.
For P N P for the school, sir. Binabantayan na
At ang sang, uh, D I C T para tiyakin na magkaroon tayo ng connectivity at bukod pa doon, tinitiyak natin na meron tayong C C T V, lalong-lalo na sa paligid ng eskwelahan para maka, ma, para naman ang ating mga kabataan ay nababantayan ng, ng mabuti. Kaya't lahat talaga ng departamento uh, hanggang sa Office of the President ay nakabantay ngayon sa inyo dahil uh, ito na ang pinaka-importante namin ginagawa. Kaya't uh, patuloy ninyo, magpapasalamat ako sa lahat ng mga teacher.
the new teacher item, sir.
Meron tayo mga, oh, nadagdagan tayo.
Yeah. twenty thousand, twenty thousand new under this year lang, this year lang.
Ang lahat-lahat, kukuha tayo ng bagong guro ng mga dalawampung libo.
ten thousand new admin officer, sir.
Kasi it, as it is, as it is, nakapagkuha na tayo, meron na tayong bagong sixteen thousand na mga guro para mabawasan ang administrative duties ng bawat teacher.
And ten thousand administrative officers.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.